Sir, pa diretso na lang. Ay,
Basta wag lang isagad sa taas.
Huwag lang po isagad sa taas. Basta may hangutan lang. Na madali po matanggal.
Mga kabalita, nandito si Honorable Barangay Kagawad Rolando Country ng Barangay Buenasuerte, San Fernando, Masbate. So sa jurisdiction nila natagpuan yung katawan ni ex-barangay captain ONING GUALVEZ.
Menos alas 7, alas 8.
Sino po yung nakakita sa kayo?
Ada namon mga tanod.
Mga anong oras niyo po nakita?
Eksakto alas 8 san aga namo nakita.
Sa
Bali, ang nakakita po na una nakakita, ang kaupod ko po na barangay tanod na si Danilo Spinilla, Sayas Baldeo at si Jobet Cervantes po ang SK po.
Sa ilog po.
Opo, sa sapa po mismo, nakasabit na po yung kanya pong kamay sa isang gamot. Tapos hindi na po siya nakaalis kasi yung baha medyo humina na po kaya hindi na siya nakalayo pa.
Ayan. So maraming salamat po. Sa mga oras na ito ay nasa loob na po ng kubo-kubo na yan, yung katawan ni ex-barangay captain HONESTO ONING GUALVEZ na kahapon ng Pebrero 6 sa umaga ay nagtangkang tumawid sa ilog, ngunit sa kasawiang palad ay natangay po siya ng malakas na baha. So, ano po yung naging sitwasyon kaninang umaga sa paghanap?
Paghupa nung baha, patuloy yung retrieval operations ng ating MDR, no, sa tulong ng ating Philippine Army at saka mga barangay folks ng tatlong barangay, no? Barangay Ipil, Barangay Buena Suerte at Barangay Buenos Aires. Sila yung mga first responders na nakahanap, nakakita nung bangkay ng ating dating Barangay Captain ONING GUALVEZ.
Okay. So sa ano po yung plano po ng LGU, sir, sa bantay?
So sa ngayon, inaantay natin yung ating municipal health officer, no? At magkakandak ng panandaliang autopsy. Malalaman natin kung ano ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. And then siguro i-proceed na siya doon sa funeral parlor.
Ayusin yung kanyang katawan. Opo. So kukunin, gawin ko lang yung pagkakataon na ito para magpasalamat sa tatlong barangay na nag-participate dun sa retrieval operations, especially under the leadership of the municipal mayor na siyang nanguna rin sa operations kasama yung MDRRM. Ito yung yumao ay aking isa sa mga matalik kong kaibigan, kumpare ko siya, inaanak ko yung anak niya sa kasal.
Mapaparating.
So kami ay lubos na nakikiramay sa pamilya, sa mga kaibigan ng yumao.
Yes, maraming salamat po, sir. So, siya po si former Congressman Narciso Bong Bravo Jr. ng First District. So maraming salamat, sir, and God bless po.
Thank you din. Salamat.
So sa mga oras na ito, mga kabalitaan, ay nandito na yung katawan ng nawawalang ex-barangay captain na napaulat kahapon na tumawid sa ilog, ngunit ito ay tinangay ng rumaragasang baha at ito na po yung kaniyang bangkay. So nahanap na po kaninang umaga sa part ng ilog ng Barangay Buenasuerte, bayan ng San Fernando, Masbate. At dito nga po ay kasama yung tropa ng Philippine Army sa paghahanap sa bangkay at maging yung Bureau of Fire at siyempre yung Municipal MDRRMO at tatlong barangay na nagsama-sama sa paghanap para matagpuan lang yung katawan ex-barangay captain ng Barangay Ipil, San Fernando, Masbate, mga guys. So yun. So yan, mga kabalitaan, ito po yung kaganapan dito ngayon sa mismo sa plaza ng Barangay Ipil, San Fernando, Masbate. Maraming salamat sa lahat po ng mga tumulong sa paghanap sa katawan ng dating punong barangay ng Barangay Ipil. So God bless at all. Ako po si Angelo Todd Cervantes Labastida ng Masbate Ticao Balita ni Public Service News Entertainment and Charity Vlog ay nag-iwan po sa inyo ng isang magandang araw, Masbate Ticao at Burias, Pilipinas.